Ayan, nandadamo na sila.
Hugutin mo.
Ayan yung mga batang Maynila, marunong na magdamo dito sa ano, sa damuhan.
Bata ka na rin, bebe.
Mga batang Maynila,
Maliit kasi.
nagdadamo sa damuhan. Oh.
Manila.
Ayan, matuto kayo magdamo.
Tapos, tatanim kayo ng ano, palay.
Ah, palay, wala namang palayan dito.
Para alam nyo kung anong itsura ng damo.
Tanim kayo ng palayan.
Damo din, no?
<laughs> Yung, yung Bermuda grass kasi, ano eh, tatanggalin rin nila kasi damo daw. Ayan si Lolo, oh, nagdadamo rin. Batang Maynila, ayan, oh. Taga Maynila kasi yan eh.
Ah. Ah.
Oh.
Pandakan.
Ano yan, Lolo?
Ah, pista, pista sa amin ngayon.
Ano yan, Lolo? Damo ba yung inano mo?
Damo.
Eh, munggo yata yan eh.
Di.
Ah, hindi ba?
Munggo ba yan?
<laughs> Nagtanong din, munggo ba yan? Eh, hindi, munggo.
Ito yung bata dito.
Ayan, ayan, oh.
Yan, oh. Yung bata dito. Taga Manila rin to eh.
Oh, ayan.
Oh,
Ah,
Yan, taga
nagdadamo na.
lagay mo doon.
Maynila rin yan, <laughs> nagdadamo.
Ayun, oh.
Oh, lagay mo yan doon, bata.
<laughs> Aray ko.
<laughs>
Oh, lagay mo yan dyan, bata.
Si Boyet Isip bata.
Yan, matuto kayo mag... Ganyan ang damo ha, ganyan.
Ah. Ah.
Ayun pa yung damo na ko, yung mga flower, may mga, yung dilaw-dilaw na yon, damo yon, oh. Yan.
Saan? Yung flower.
Marami yan dyan sa labas eh.
Yan yung may mga damo, yung, ayan, yung mga dilaw-dilaw na yan.
Maraming gilid sa labas.
Paano naging damo yan?
At saka ito, damo yan, yan.
Yan, kukunin. Ayun, may uwak oh.
Yan, bunutin mo na.
Hmm.
Pero to, oregano yan.
Laki yun ah. Hmm. Marami dito ang uwak, malalaki.
Ito naman ay mayana.
Ay.
Yan naman ay papaya. Nak, ayun oh. Damo yun, nak.
Mamaya, kuha tayong malunggay.
Saan ba yung damo dyan?
O yan.
Hmm.
Yung ito, ito, ito. Mga damo yan, nak. O yan. Yan ang sabunutan mo.
Yan, dyan. Puputol ako mamaya.
Ito, nak. Ito. Meron pala ditong ano, oh.
Oh, yung tanim ni Badet yan, yung ano, kamatis.
Hindi.
Ay, kalamansi.
Kalamansi may mga mahaba na ang tinik.
Hmm? Ay, hindi matagal na yan dyan.
Asan yung bagong yan?
Mahaba na tinik. Ito, nak, oh, mga damo rin to, Dok. Nak, yan. Yan, damo din yan. At saka ito, nak, damo. Yan. Yan ang bunutin mo. Ayan, oh. Ito yung Bermuda.
Ay, ano mo, tusukin ng ano. Wala kang pantusok ng kahoy.
Ayun, ginseng, oh. Ang, ang ano.
Ano mo ng paa mo?
Ako, nabalas ako.
Ayan, matuto kayo magdamo. Mga,
Hmm.
Yan, tapos.
ang laki Maynila talaga. Ano, hindi, ano. Pati nga kalabaw sa ano lang yan, eh. Dati sa picture lang, pero ngayon mabuti na lang may internet na.
Ayan, tatapon na yung mga damo. Ayan, aloe vera ito. Ayan, oh, aloe vera. Si aloe vera. Ano, ang taba ng ano, oh. Yan, luyang dilaw.
Luyan dilaw ba yan, mang?
Mm-mm.
Oo.
Mamaya kukuhanan ko yan ng laman.
Oo.
Kala ko ano yan, mang eh.
Maglaga tayo niyan.
Kuha ku kuha na kayo niyan.
Oo ma, kunan mo na. Malago na kasi.
Oo, damuhan muna.
Mala madami na yan.
Magdamo muna tayo dyan para makita natin yung laman niyan. Mahal yan eh.
Oh. Mm.
Anong tawag yan? Turmeric?
Ha?
Yan din yan.
Turmeric?
Oo.
Turmeric. Ay, alam na alam ni Lolo ah.
English lang.
Anong, anong tawag bang?
Turmeric.
Ay, alam na alam ah.
Pag matanda na kasi yan.
Sasabi, sasabihin ko sana na eh. Tornil, tornida eh. Eh, ano, tornado.
<laughs>
<laughs> Ah, tornida.
Mamaya, ayan, mag-uuwi na kami ng malunggay. Ang daming malunggay, oh.
Ah, higa dyan.
Ito yung mga matataas na punong malunggay na natumba ng bagyo. Ngayon, oh, malago na ulit.
Buti yan na lang ang natira, ano.
Ah, may kamyas pala dyan, oh.
Mas maganda pa pala.
Malaki na yung kamyas.
Maganda pa nga yung ganyan lang kababa eh. Madali magkuha ano mang, no.
Oo.
Tinamin doon din, no. Mababa lang diyan. <clears throat> Ganyan nila malunggay.
Dito ay may mga solar. Solar lang ang ano dito.
Ito mga kala ko sa atin.
Hindi. Diyan na yan talaga.
Mm.
Nasa Sariaya yung atin.
Mm.
Itong puti ko.
Hmm?
Yung puti.
Puro ugat na si Aaron, no?
Puti rin ako. Um, ano dito?
Bakit?
Maputi tayo dito ngayon.
Hmm, maputi oh.
<laughs> May araw eh.
Bakit ka lang?
Ang puti ah.
Puti natin.
<laughs> Kita na ba Tagaytay? Ay, parang maulap pa rin ah. Maulap pa rin ang Tagaytay eh.
Utok-utok mo lang ka.
Ah.
Mababa? Hindi pwede.
Maulap pa rin ang Tagaytay.
Yan lang, tulog. Higa. Mababa.
May bunga na yung ginseng, oo. Oh, Ayan, may bunga na oh. Ang lago niya oh. Ang liit lang yan ang tinanim ko dati oh. Siguro may laman na yan. Ito na ko, damo rin to na ko. Ito, damo, damo yan, damo.
Ito yung winilding, winilding na ito.
Doon tinatapon ang mga damo. Mga damo-damo. Ito ay, parang hindi naman to avocado. Ay, ang dami niyang ano, oh. Ang dami niyang ano ng ano, langgam.
Hindi ma. Parang damo yata yun, ma.
Parang hindi to avocado.
Parang ano lang yan, ligaw na.
Hmm?
Ah, dito nga yan.
Akala ko tanim, tanim to dito.
Hindi.
Mga damo-damo. Mga damo-damo, mga damong ligaw.
Ano kita yung damo nila yung mahaba lang?
Ayan, mga paragis. Ah, mga paragis pala yan.
Para is
Paragis. Ayan, tapos na kami dito banda. Dito banda, ayan, tapos na kami. Yan. O, yan. Tapos na kami dyan.
Ngayon lang nakaikot yung basura, oh.
Mm.
Tagal bago makaikot.
Ano?
Oh, hagis.
Sa sasakyan.
<laughs> Hagis doon banda para doon na lang kukuhanin.
O, huwag mo ganun ano kasi ang daming ano, insekto, mga puti-puti.
Oo nga.
Huwag mo ganun itagtag.
Na, tapon to.
Yan, tatapon daw na ni Papang mo. Oh, nandun na yung matanda, oh.
Hagis mo sa kalsada.
Ginagapangan na to, te mo, be.
Hagis mo sa kalsada.
Oh, dito, oh, marami rin eh.
Te mo, bebe.
Ano yan? Oo.
Mamamatay to.
Ano nga ang ano yan?
Gebaw.
Guyabano.
Ah.
Nandito na siya, oh. Yung wire mo, ayusin mo na.
Oo nga. Sige lang. Bunutin yung ano. Asa yung pantagpas?
Okay, natuto yung mga anak ko sa mga damo.
Sino ba uno?
Ano yung ano mo?
Sa likod ni Mother.
Alam nila yung, ha?
Ayos din yan. Tanggalin mo yung mga nakaano na yon, nakapalopot.
Ma. Hindi, i-harvest na. Mama, harvest.
Ayan, natuto yung mga anak ko kung anong itsura ng mga damo at saka halaman.
Parang nag-harvest eh. Pahug, pahug mo. Ayan.
Kasi hindi nila alam.
Alisin mo nga to, araw.
Ganun talaga pag ang mga laking Maynila.
Oo, alisin mo na yan. Mga nakapulupot.
Ang hirap.
Tanggalin mo.
Buti na lang meron ano.
La, ito lang.
Hindi, naputol yan, be.
Okay. Babay na mga cuties.
Ay, naputol, be.
Ay! Ano yung luyang dilaw?
Malalim kaya.
Sige nga, nak. Aking anak yan.
Hugutin mo, Boyet. Teka lang. Hugutin mo, malalim yan.
Wow.
Uy!
Mm-mm, luyang dilaw. Nag-harvest kami, luyang dilaw.
Ang dumi.
Kaya yun lang mga cuties.
Hugutin mo, Boyet. Ma ano, malalim yan. Hindi na. Eh, pero may mga natira pa. Oo, hindi naman doon.
Sama mo, sama to, no?
Ha? O, mag, ano ka dyan mga damo?
Pa, pare, paputol nga ito, pare.
Pati si Lolo Pogi, hindi rin alam kung ano yung mga damo eh.
Hindi, hindi, hindi yan, yun.
<laughs> Okay, bye-bye.